Marami ring natatanggap na reklamo sa pagpaparehistro ng SIM ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center ng D I C T dalawang araw matapos i-launch ito. Nagbabalita ng live or nagre-report ng live mula Quezon City ang aming correspondent Stanley Gajete. Stanley, ilan na ba yung reklamong natatanggap ng ahensya?
Pia, umabot na nga sa apat na raan at walumpu't isa ang bilang ng reklamo natatanggap ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center o C I C C ng Department of Information and Communications Technology simula kaninang alas tres trenta ng hapon. Partikular ito sa SIM card registration ng mga prepaid numbers. Pero ayon pa rin sa ahensya, eh medyo bumagal na nga ang pumapasok ng mga reklamo dahil baka nanganganay lang daw ang lahat dahil kakasimula pa nga lang nitong SIM card registration. Ayon kay D I C T Undersecretary Alexander Ramos, internet-driven ang pagpaparehistro kaya marami ang concerns tungkol sa loading ng website at bagal ng pagpaparehistro dahil hindi nga makausad sa proseso ang karamihan sa mga nagrereklamo. Maaari naman magpatulong sa mga SIM retailers kung paano magparehistro. Sa tala ng C I C C, pinakamaraming concerns ay kung paano magparehistro, kasunod ang hindi paggana ng website, kahina-hinalang website link, kung saan magpaparehistro, hindi gumagana ang website features at mga tanong sa deadline ng registration, ilang SIM ang maaaring iparehistro at iba pang privacy issues. Pinakamaraming reklamo ang natanggap ng Smart na halos dalawang daang complaints na sinundan ng Globe na may isandaan at dalawamput isa, walumput tatlo naman para sa Talk and Text at apatnapu't isa para sa Dito subscribers. twenty-four seven ang operasyon ng call center ng ahensya at may sapat na bilang ito. Kung kahapon nasa dalawampung tao lang ang sumasagot sa mga concerns, ngayon ay aabot na sa pitumpung empleyado ang handang sumagot sa mga reklamo at para matulungan ang sinumang may katanungan pagdating dito. Tatakbo ng siyam na pung araw na mag-ooperate twenty-four seven ito at mula rito ay pag-aaralan ng ahensya ang public behavior kung marami na ang nakakaalam sa sistema ng pagpaparehistro. Paalala ng C I C C, sila ay aalalay sa mga katanungan pero ang publiko pa rin ang magbibigay ng impormasyon. Ayon pa kay Ramos, bagamat pang prepaid numbers ang registration, may notice pa rin sa mga postpaid subscribers na humihingi ng permiso na maisama ang kanilang impormasyon.
C I C C will assist them, assuring them na, uh, okay, ganito, may options pa eh. There are, hindi lang naman yun ang option to register. So we give them advisory, we provide them options that they can do while waiting.
May mga nare-receive tayo dyan, sir, na mga calls na, oh, hindi naman pala ako matutulungan dito, bakit meron pang ganitong calls na tinatawag? So, we explain to them na we are here to explain or anything you need and then extension lang kami. But we don't have direct um, contact or lines sa mga telco natin.
Para sa mga reklamo tungkol sa pagpaparehistro, maaaring tawagan ang mga numerong makikita sa T V screens. Pwede rin tumawag sa hotline na one three two six. Libre ang pagtawag sa mga numerong ito. As of six P M nga ay umaabot na sa limandaan at apat na po na ang bilang ng concerns na idinudulog ng publiko dito sa C I C C patungkol sa SIM registration at patuloy silang tatanggap anumang oras. At yan ang latest dito sa C I C C sa Quezon City. Balik sa iyo, Pia.
Stanley Gajete nagulat ng live. Susunod, EDSA Bus Carousel nais isa pribado ng Transportation Department.